At nilinaw ko na po ito na walang pagtanggal sa parental authority sa pagkaintindi ko sa CSE o sa anumang panukalang batas na nais patuloy na suportahan ang CSE sa diwa ng RPRH law at sa diwa ng mga department orders ng DepEd or mga programa ng mga implementing agencies. And in fact, kasama po sa CSE ang mga magulang at guardians, tulad ng kasama po sa CSE ang mga guro. Sang-ayon po ba kayo na depende sa sitwasyon ng ibang kabataan, talagang kinakailangan silang bigyan ng kaalaman at serbisyo kaugnay ng sexual at reproductive health, Mr. Chair?
Sagot po ako, no? Mr. Chair and Madam Senator, malinaw po ang sinasabi kanina ni Usec Domingo na ASEC Domingo na kinatuwa ko na malaking bagay na buhayin ang bata o murang nanganak na. Sinabi niya na hindi pa kaya ng katawan, kaya kailangan tulungan. Yun po ang aking punto doon. Tulungan kasi buhay niya ang nakataya. Yun po ba ang pagkaintindi ko? And yun ho ang prinsipyo ko. Kung buhay na nung bata ang nakataya, lahat tayo magsama-sama, tulungan nating mabuhay ang ina.
Salamat po, former CJ, Mr. Chair. So at least nagkakaisa tayo dun sa kailangang tulungan ang mga kabataang ito at tulungan din silang buhayin. Yung kabataan mismo o kung nabuntis na siya at nanganak, silang mag-ina or silang mag-iina kung kasama pa yung halos kasing edad niya na batang ama. So, and then, inote ko lamang po, so for the record, modern family planning services are acceptable even for adolescents, Mr. Chair. That is my understanding. I see the former CJ shaking her head. Mr. Chair.
Okay, may qualification po tayo, no? When you are offering it to adolescents, may proposal kayo po, Senadora, na hindi isasama ang mga paryentes. Ang tanong ko po eh, ano ho ang basihan na hindi natin isasama ang mga paryentes sa desisyon na kumuha ng mga family planning contraceptions na ito? Mayroon po ba itong basihan sa batas?
Mr. Chair, with all due respect, although it is the members of the committee who ask questions, but dahil gaya ng sinabi ng DepEd, importante yung pag-uusap dito, isasama ko po yung reflection ko sa tanong ng former CJ sa pagsara ko sa tanong na ito and then move on to my last couple of questions na At nilinaw ko na po ito na walang pagtanggal sa parental authority sa pagkaintindi ko sa CSE o sa anumang panukalang batas na nais patuloy na suportahan ang CSE sa diwa ng RPRH law at sa diwa ng mga department orders ng DepEd or mga programa ng mga implementing agencies. And in fact, kasama po sa CSE ang mga magulang at guardians, tulad ng kasama po sa CSE ang mga guro. At partikular, dun sa modern family planning information and services sa mga batang at kabataang nabuntis na at nanganak na, kapag I apologize, Mr. Chair, it's not the topic of the hearing, pero pag dumako na po sa period of amendments, and actually naging subject na ng amendment by substitution ng isang iba pang panukalang batas, ia-align yung edad ng mga batang pwedeng tumanggap nitong modern family planning services kahit pa walang parental consent sa edad na 16, na align po sa batas laban sa statutory rape, align po sa which is the law na binanggit na rin po ng isang resource person natin, Mr. Chair, yung batas tungkol sa statutory age of consent. Dahil kung kinikilala po natin na yung ating mga kabataan ay nandun sa ganyang mga sitwasyon at may karapatan magdesisyon, ay equip din po natin sila sa impormasyon, kaalaman at serbisyo at modern family planning methods para informed decision para sa kanyang kabutihan. And before I go to my last questions for the good former CJ, Mr. Chair, inote ko rin po na sa RPRH law, ito pong Section 3 ang definisyon ng reproductive health. Reproductive health, at I think nabanggit na rin in part ng DepEd, refers to the state of complete physical, mental, and social well-being, and not merely the absence of disease or infirmity in all matters relating to the reproductive system and to its functions and processes. This implies that people are able to have a responsible, safe, consensual, and satisfying sex life, that they have the capability to reproduce and the freedom to decide if, when, and how often to do so. This further implies that women and men attain equal relationships in matters related to sexual relations and reproduction. So just moving, Mr. Chair, to my last couple of questions for the good former CJ.
Ayan, tamang-tama dahil kababanggit nyo rin lamang po. Patungkol naman po sa parental authority, ito po ang sinabi nyo noon dun sa inyong desisyon sa RPRH Law. Quote, sa ilalim ng RH Law, hindi pinagbabawalan ang mga menor de edad na may anak o nagkaroon ng miscarriage na humingi ng payo sa kanilang magulang at hindi pinagbabawalan ang mga magulang na magbigay nito. Pinapalagay na hangad lamang ng mga magulang ang makabubuti para sa kanilang anak. Sa pagsasabi na hindi kailangan ang parental consent ng mga menor de edad na may anak o nagkaroon ng miscarriage bago mabigyan ang mga ito ng modern family planning services, pinanghihimasukan ng pamahalaan ang ugnayan sa pagitan ng menor de edad at ang nilapitan nitong medical health professional. Kadalasan, pinagkakaitan ng reproductive health services ng mga pribado at pampublikong health professionals ang mga menor de edad dahil sa kaisipang masyado pa silang mga bata para magkaroon ng kaalaman sa mga bagay ukol sa kanilang sekswalidad. Ang paghingi ng parental consent ang madalas na dahilan upang tanggihan ang ganitong pagsangguni ng mga kabataan. Minsan nga, hinihiya pa ang mga ito. Ngunit, kailangang tandaan na nagdalang tao na ang mga menor de edad na ito at hindi na masasabing wala silang muwang pagdating sa mga bagay na sexual, close quote. Ibig pong sabihin, walang paglabag o panghihimasok sa parental authority kung hindi naman pinagbabawal ng batas na humingi ng payo sa magulang o na magbigay ng payo ang magulang sa anak. Dagdag pa, sa sarili ninyong salita, kinilala nyo na ang ibang menor de edad ay maagang namumulat sa mga bagay na sexual at kailangang tugunan ang kanilang pangangailangan. Hindi dapat maging balakid na minsan hinihiya pa ang mga batang ito. So, good former CJ, masasabi niyo po ba na ang desisyon niyong iyon ay base sa ating 1987 Constitution at naaayon sa batas, Mr. Chair?
Ang sitwasyon na malinaw ay buhay ay nakasalalay. At yung ating DOH na nagwo-worry kasi repeated daw yung pregnancies at nakikita yan ng ibang datos natin. Yun ang ating pinag-uusapan dun sa mga parte na yon. So, sa larangan na yon na ang buhay ng tao ay nanganak na yung nanay, no? Hindi maaring hindi tulungan natin. Kailangan nating pagtulungan at importante na kung magiging balakid ang pagtulong sa ina, ay isantabi na muna yung objection ng magulang sa ganong sitwasyon. Sa ganong sitwasyon. Okay, marami po tayong pinag-uusapan dito about the health of the mother. Fully on board po ang mga paryentes tungkol sa pagtulong sa mga ganong sitwasyon. Kaya't nung una kaming lumabas, kami po, no, ng ating objection dun sa Sa original bill na nasubstitute na, nung nakita namin na hindi kasama sa pagkalinga in a strong way ang mga magulang, malakas ang aming objection. Kasi kailangan kasama. Kasi wag nating i-presume na ang mga magulang ay itatakwil ang mga anak nila. Maraming Pilipino, kukupkupin pa sila. So yung attitude at approach, kailangan ayusin natin sa anumang bill na ating gagawin. Sa alang-alang, maraming matitinong mga magulang, bagamat mayroong mga magulang rin na kriminal. Yun ang pinag-uusapan ko doon. Sa awa natin sa buhay ng ina at sa kanyang sanggol, kailangan nating tulungan.
Salamat, Mr. Chair, at sa former CJ. Nagkakasundo po tayo na indeed buhay ang nakasalalay, buhay ng batang ina, buhay ng kanyang baby, kung kasama ideally sa proseso ito, kung kasama pa yung batang ama, buhay nilang lahat ang nakasalalay at hindi maaaring hindi tulungan. Pero for the record, Mr. Chair, hindi po iyan yung sagot ng good former CJ ang sinabi ninyo po noon. Dahil dun po sa decision ninyo sa RPRH law na binasa ko po yung ilang bahagi, wala po tungkol sa paglimita sa life-threatening situations lamang. At malinaw po yun sa ipinut on record kung muli. Malinaw po sa records ng korte ang paliwanag po ninyo noon sa inyong desisyon at iniiba lamang sa sagot nyo ngayon. Pero it stands for the record. Yun po ang desisyon ko nyo noon. So, Mr. Chair, those are all my questions po for the good former CJ right now, and I will join the chair in asking questions of the other advocates at the proper time. Salamat, Mr. Chair.
Thank you. Before we move on to the other resource person, we'll hear from CJ Sereno and then ASEC Domingo.
May I? Okay. Ang context no ng RH law is very different. We are really talking about physical life and safety. And I'm happy na ang lakas ng perspective natin, natutulungan natin ang mga kabataan sa ganong perspective. Malakas din ang konteksto ng pag-uusap noon during the RH law, pero wala ni minsan na pag-usapan ang gender identity crisis at yung paghanap ng expression ng individual decisions. Binago ng pag-uusap ngayon tungkol sa CSE ang ganong konsepto. So those are two different worlds, the RH law world and the CSE world. Please, lilinawin po namin itong CSE law world ang talagang source ng objection. Fully on board tayo dun sa mga nangyayaring mga effective intervention ng government na health-oriented. Thank you.
Yes, Asec Domingo.
Thank you very much, Mr. Chair. Gusto lang pong ilagay ng DOH on the record, baka makatulong po sa mga later discussions. Yung issue ho kasi ng parental consent, the DOH is very much respectful of the primacy of parents over their children. Nakalagay po dun sa Section 7 ng RPRH law na yung written consent ay required hindi para sa impormasyon, so pwedeng ibigay yon. Ngunit kapag modern methods of family planning, kailangan na parents or guardians. Ang operational concern po namin kasi paano kung hindi mahanap yung parent or yung guardian. So that is a very distinct operational gap. Nangyayari po yan at ang dami pong ibang alternative na hindi ko alam kung <laughs> paano nila ginagawa ng paraan, so to speak, sa operations. Kasi nandun na yung minor as defined by the law, pero wala. Due diligence, wala talagang magulang or guardian. So that's one po. And then since it's part of the agenda for this hearing po, yung dun sa HIV naman po. Dun sa HIV law, ang consent for testing is not needed. So meron tayong isang young key population member na magte-test. Tapos kaya rin malalaman, reactive siya, positive for HIV. The law itself for that particular domain is silent as to the need for consent for treatment. Unfortunately, because of fear of litigation by the parents or whoever, natatakot yung mga clinicians, yung mga doktor na magbigay ng treatment dun sa minor de edad na nag-positive na. So meron kaming malaking conundrum na bordering unethical and actually really sad and kumbaga, bilang doktor, nakakalungkot kasi nakagapos yung kamay ng doktor kasi alam na namin may sakit ka pero hindi namin mabigay yung treatment dahil tahimik yung batas at natatakot kami na baka biglang may maghabla sa amin. Because of this, I don't want to use the term itself, pero sige, sabihin ko na, chilling effect na parang ayokong kumilos kasi baka mamaya may humabol sa akin. So baka yun po ang isang aspeto na pwedeng i-discuss pagka napag-usapan po ang issue ng parental consent. Thank you po.
Mr. Chair. Mr. Chair, just thinking on what Dr. Domingo just told us, I hope that the committee led by the chair can examine that conundrum and maybe consider or propose possible solutions, lalo na in the light of hindi po talaga naaabot ng ating bansa yung 95, 95, 95 na targets. And the youth are really among the most affected populations.
I can only imagine, dahil hindi naman ako doktor, yung heartache ng doktor, they have the Hippocratic Oath to do no harm. Alam na nila itong bata ay may sakit, pero hindi po nila mapagamot. Salamat, Mr. Chair.
We take note of that recommendation, Senator Risa. Before I move to the other resource persons, I would like to ask CJ Sereno for her professional opinion on this, and this will not bind anyone, but just seeking your professional opinion, being a former Chief Justice. In the Supreme Court ruling, it says that at this point, suffice it to state that any attack on the validity of Section 14 of the RH law is premature because the Department of Education, Culture, and Sports has yet to formulate a curriculum on age-appropriate reproductive health education. Is that statement still applicable at this time, CJ? I'd like to seek your professional opinion, being a lawyer and a former Chief Justice.
As of now, it stands, Senator, meaning that the court and no court will touch it because it is problematic as of now. However, a new challenge, because it was not fully litigated, can be brought now. Now, if the DepEd is saying that the authority in which it is proceeding with DepEd Order 31 is based on the RH law, then that's a litigable issue, which means the court is now required to interpret whether there is an excess of authority on the part of the Department of Education or the Department of Education was just fully compliant with the Reproductive Health Act. So it is actually litigable, Senator.